Kaming may kaalaman sa pag-aayos ng makina ay saka lang po kami nagpapa-change oil kung kinakailangan. Abay, magpapa-change oil ka ba naman kung okay pa yung oil ng makina mo? Pero yung mga iba po, wala pa pong uh, five thousand kilometers yung tinakbo ng kanilang sasakyan ay nag-change oil na. Okay lang po yun basta meron pong budget. Hindi na po kami nagbabase sa mga metro at sa ibang mga sinyalis dito na kinakailangan ng magpa-change oil kasi kapag second hand ang sasakyan ay huwag kang masyadong magtiwala, marami ng palya yan. Actual na po na tinitignan namin mismo yung langis na nandoon sa ilalim ng makina ng second hand na sasakyan namin.
Mm.
Kapag nakita namin dito na kinakailangan lang uh, magpa-change oil, saka lang po kami magpapa-change oil gaya nito. Ayan, ito na po yung langis. Medyo malapot-lapot na po ng konti. I-change oil na po natin ito. Karamihan po ang alam, basta malapot na po yung langis, ayun po, kailangan na pong i-change oil. Pero mas importante po at mas delikado po kapag chinik up mo yung langis mo, hindi man malapot, pero kulang naman sa dulas. Kapag hinawakan mo pong ganito, mararamdaman mo na kulang ang dulas. Karamihan na nangyayari yon sa sasakyan na bihira lang gamitin. Yun po yung sinasabi ng iba na napapanis o panis na yung langis. Kagagawan ng moisture ng tubig o evaporation, kung ano pang tawag dyan. Lalo na kung nasa lugar ka na malamig o kaya'y nahaluan na ng krudo yung langis. Kaya kapag hawakan mo, ay mararamdaman mo na kulang na ang dulas. Nangyayari po yon kapag uh, palyado na yung injection pump, kaya naghahalo yung krudo at saka langis. Kapag ganun na po na wala, kulang na sa dulas, ay nako, hindi lang po change oil ang dapat gawin, kundi ayusin pa ang dapat ayusin. Ang importante lang naman nito ay dapat alam mo kung ano ang trabaho ng langis sa loob ng makina para hindi ka napapaniwala sa mga manghuhula. Ang simpleng paliwanag, syempre ang langis pampadulas sa loob ng makina para hindi masisira agad yung mga bakal to bakal na nagkikiskisan sa ilalim ng makina. Kaya kapag malapot na po yung langis, mabagal na pong pumunta sa dapat niyang pupuntahan dahil meron pong siyang dadaanan na mga pasikot-sikot sa ilalim ng makina. Kaya mas mabagal kaysa hindi malapot na langis. Mahabang paliwanag po kung ipapaliwanag natin lahat. Dagdagan na lang po yung mga iba sa comment section, lalong-lalo na po yung master sa diesel. Dahil ako po ay hindi ako master sa diesel, sa digasolina lang po. Yun lamang po. Maraming salamat.